Nagkabit kami ng mga pahulad. Baka makakahuli kami ng dalag ni Kuya rito. Anong pain natin? Uok ano?
Oo ko.
Yan. Ito yung ating mga kawayan na may kwan, biwas. Okay na, okay na yung dalawa rito. Tapos doon tayo sa kabila. Anong pain natin kuya? Pakita mo nga dito sa camera.
Oo.
Ayan, uok oh. Pandalag yan.
Hmm.
Dito natin ikakabit yan.
Munday sa kali sana no.
Hmm?
Tali sa kali.
Butit may natutunan ako sa'yo. Pag nagpahulad ako, ganyang style ang gagawin ko.
Hmm.
Yok, sure bull yan. Namumuti sa tubig, ano?
Mm-hmm.
Lalagyan din natin dito. Ayan. Ganito lang ang buhay po namin dito sa bukid. Pag may tubig, may isda.
Mm-hmm.
Tingnan natin kung anong mahuhuli natin dito. Uh, oh. Nagkati ay. Kung ito hindi nagkati ay di. Mas maraming isda.
Mm.
Yung ganda dyan, oh. Ayan, ang ating pamain.
Pasmado.
Uok. Pandalag yan. Pwede nga yung kanya, no, bituka ng manok na sariwa, ano?
Kuhol.
Kuhol.
Kuhol sa tubigan.
Kaya lang mas effective ang uok kasi may kanyan eh. Kumbaga parang special sa kanyang dalag.
Mm.
Pwede na. Dito naman tayo sa may unahan.
Sabit ko. Sabit ay.
Ay, wala pang pa. Ay, meron na.
Meron na.
Wala ritong hito madalang.
Bibira ko yun.
Bihirang hito dito.
Hmm.
Dito kaya. Wala na dyan masyadong pistuhan eh.
Lalagyan.
Oo, lagyan mo na dyan ng isa. Hawan-hawanin na lang. Yung makajack pa tayo ng dalawang piraso lang, eh masaya na eh.
Ayos na yun.
Medyo malaki. Ayos na yun.
Hmm.
Pag nakahuli, kitang-kita mo gumagalaw.
Hmm. <laughs>
Pagbalik natin ng mga bandang alas dose niyan. Pandaw ng mga bandang alas dose. Ayan. Ayun, nakadali tayo ng isa. Ayan. Saka yan yung ating uh, fish pan, yung ating pamingwitan. Tinatanggalan nila ng water lily. Nakahuli tayo sa ating pahulad. Swerte.